Ay, ito, nagbabakbakan sila doon, nagbabakbakan sila doon, no? Nagbabakbakan, makisali tayo. Makisali tayo sa bakbakan nila. Makisali tayo sa bakbakan nila. Makisali tayo sa bakbakan nila. Ayan na. Sige, sige. Iyok mo, iyok mo. Iyok mo, pre. Iyok mo, pre. Iyok mo, pre. Iyok mo, pre.
Oh, kalma.
Putang ina mo, kanina ka pang inayupak ka. Kanina pa kang itot ka. Kanina ka pang itot ka. Magsama-sama kayo lahat. Agay. U, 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 ah, ah! Hindi sa hindi mo na namatay!
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Okay. Bugbugin natin lahat ng supot. Lahat ng supot na nandito! Bubugbugin natin!
Ulol!
Pogi mo, lolo, lolo, lolo Choox. Ulol!
Hindi totoo yan.
Anong lolo? Lolo si mata! Iti ko na itlog mo ron.
Ayoko eh!
Pogi look si Choox. What do you think of me? Think of you?
The truth will set me free.
Pre, I love you, I love you to. Lolo C R, pre. Oy, bad yan. Ikaw ah.
Psst. Hoy, bad yan ha.
Hindi, hindi tayo nagbaban eh. Pag malakas kasi hindi kasi nagbaban yan. Pag malalakas, di nagbaban. Ha? Tandaan nyo yun. Di nagbaban.
Hindi, wow.
Ayan, patap-tap nga ng heart. Ano ba yan? Yung patap-tap mo ng tap-tap dito sa TikTok. Tap-tap ng tap-tap ng tap-tap ng ganun, tap-tap tap ng ganun.
Bastos ka!
Anong benefits ng puso-puso dito sa TikTok? Anong benefits ng puso-puso sa TikTok?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ay, bawal magmura dito? Hindi, hindi naman siguro bawal, no? Hindi naman siguro bawal. Kung bawal, sampalin ko sa TikTok eh. <laughs> Ayun o, may mga supot tayo mga kalaban dito. Mukhang mga supot din to, mga kulang pa to sa leg ko eh, no?
Ang sakit mo namang magsalita.
Okay, let's go na! Birada na this! Okay, tara na. Bakbakin na natin dito mga kalaban natin, pre. Nagsisimula, bobo po ako. Ayan o. Pero hindi tayo bobo.
Bobo ka ba?
Pinangalanan ko lang yan kasi ipra-prank ko to mga kalaban dito.
It's a prank!
Uy, ba't nandito ka? Bobo to, oh. Isa... Uy, gago, oh. Uy, kabobo sa imo, oy. Unsa makadong? Hawa di! Uy! Chinito! Mariusip!
Sorry, be, ah.
Why you there to me, oh? Hmm, puta. Hmm, gago ka. Eh, banatan natin yan. Puro tipi-tipi ka. Ano ka ngayon, ha? Ano ka ngayon, ha?
Wow naman!
Pa, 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 pa. Mm, mm, mm. Ano, ah? <laughs> Tipi-tipi pa siya, oh. Knock yung itlog niya. <laughs>
Bastos ka!
Ay, gago, Chinito. May, may silbi. May silbi ka din pala, Chinito, eh, no? Uy, gago, wala. May last kill na yun. Ay, knock pala. Akala ko last kill yun. Knock pala yun.
Bobo ka ba?
Tipi Palma! <laughs> Inasar pa, eh, no? Inasar pa, eh, no? Ay, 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 ay. <laughs> Target ka na. Ala! Ala, katakot! Ala, katakot! Targetin nga natin. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Ay, tanga mo!
Shit! Ba't nandun lahat? Grabe naman! Napakadami nyo naman!
Daddy, chill.
Mariusip, ang dami mga siraulo ng mga supot nandun. Yawa! Okay, dito tayo sa may gilid. Ayan, oh. Ikaw, putra, gising. Peace! Ay, gago! Pati ko yun! Tingin na! Hayop na yan!
Iba yung inatake, ba't nandito na tayo lahat?
Bobo ang puta.
Ano to, brawl? Brawl na to, brawl, brawl, brawl. Brawl na to, pre, brawl, brawl. Eh, pre, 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 pre. Yok mo, pre, yok mo, pre. Ano dito? Dito na tayo magpipiknik. Tara, ripin natin di. <laughs> Ay, ba't yan, ha?
Bastos ka!
Ay, nagbabakbakan sila doon, nagbabakbakan sila doon, no? Nagbabakbakan, makisali tayo. Makisali tayo sa bakbakan nila. Makisali tayo sa bakbakan nila. Makisali tayo sa bakbakan nila. Ayan na. Sige, sige. Iyok mo, iyok mo. Iyok mo, pre. Iyok mo, pre. Iyok mo, pre. Iyok mo, pre.
Oh, kalma.
Napakalupit. <laughs> Uy, uy, uy. Ah, putrag siya. Dito ka sa akin, ha? Dito ka sa akin, ha?
Ang lakas oh. Oh my God.
Sige, yan, sige. Tusukin mo lang yan. Yan. Very good. Very, very... Ay!
Ano ka nasisira, ulo?
Kala siguro nila makakaya nila tayo, pre, no, ha? Top universe to, eh. Tapos makakaya nila. Mga ulol ba sila?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ano na tawag nito? Baling swerte mo sa akin, aso. Anong aso? Gaway na sila ni Kano. Ayan, oh, ayan, pre. Sige, pre. Pre, sige, pre. Sige, pre, sige, pre, sige, pre. Ayan na, puta. Ay, ay, ay. Back, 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 back. Pre, pre. Kaya natin yan. Di ba? Lima kayo.
Mindset ba? Mindset?
Kaya natin to. Gago ka. Huwag kang iskiri. Gago. Shh, Chinito. Putragis na yun, oh. Chinito. Muwis Chinito. Natakot Chinito.
Bahala ka sa buhay mo.
Oy! Shh, shh. Ano pangalan mo na? Nakalimutan ko, Ismi. Halika ate, halika ate. Dito, dito, dito. Elna, Elna. Halika dito, Elna. Elna! Elna! Saklolo, Elna! Ay, sorry, turn! Pak! Oy, back na tayo. Back, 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 back.
Lumaba ka!
Ay, sorry, turn. Ay, sorry, turn. Sige, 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 sige. Wasakin mo. I see return! I see return! I see return. Sige, banatan mo. I see return, I see return. I see return, I see return. I see return to back.
Bobo ang puta.
I see return to back, to back, to back, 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 to back, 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 back.
Nakadrugs ka ba?
Ruby, halika dito. Gawin kitang rugby. Ay, sus! Mariusip! Ayan na! Ayan na! Ay, ay. Ayan na! Walang life, oh! Ayan na! Ayan na! Ay, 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 ay. Ah, sige! Go, go, Hanabi! Banatan nyo yan! Bala ka yan! Nice one, Hanabi! Nandyan ba sa gilid mo? Yan! Meron pa?
Pabuhat ka!
Oh, di ba? Ang galing nyo lahat!
That's so weird talaga. <laughs>
Shit! Napakalupit nyo ah! Napakalupit na mga kasama ko ah! Swerte kayo, kasama ko.
Hindi totoo yan.
Sino ba pupunta dito? Wawasakin ko itlog niya. Titirahin ko bitlog niya.
Titikman.
Tara na! Birada na! Suicide na to! Putragis! Ito na! Ang birada! Ito na! Ito na! Ito na! Tatakbo na ako! Ay! Putragis na yun! Nahabol talaga! Grabe naman si Karyo!
Ay, tanga mo!
Tatakbo na lang ako! Hinabol pa ako ng mga birada niya! Bababababab ganon!
Bobo ka kasi.
Okay lang, I surrender, I surrender. Sige, patayin niyo si Ruby! Gawin niyo rugby! Wait lang, nandito si Alpha. Si Alpha, pre, si Alpha. Gagawin kong Alpine. Ito na! Pre, Gaterer. Elna, Ate Elna, come, come to Ate Elna. Halika, Ate Elna! Wawasakin na to, Ate Elna! Baba natin yung Ate Elna! Sige, Ate Elna! Wasak na na! Walang turi dito, Elna! Sige, banatan natin! Sige, Sige, diyan ka pupunta.
Ang galing!
What are you doing, ha? Aldous top global, top universe, top supot to. Top pugi din.
Sinungaling ka!
Nag, ano sir, nag...
Hayop ka!
Wait lang. Ilas kill natin para meron kayong kandran, meron kayong vision. Diba? Do you, you have a vision? You have a vision in life. You see the enemy where they go.
The truth will set me free.
Ah, if you see that, you see that, you attack that! Diba? Sapul!
Hindi, wow.
Dito tayo sa baba. Let's go. Come on, baby. Come on, baby. Ay! Ay! Nandito siya, Ben! Ay! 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 Ay, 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 ay! Si, si, si Tipigat, si Tipigat. Banatan nyo! Banatan mo! Pakwakin mo! Back mo na! Back mo na! Isme! Isme! Gagagripin ka dyan! Gagagripin! Sayang yung pagkasiksi mo!
Isa kang timang!
Mariusip naman, oh! Hanabi, biradahin mo! Tapunan mo ng bulaklak! Tapunan mo! Sige, wasak, wasak! Pa, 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 pa. Nice one! Ako na bahala dyan! Putang ina mo, kanina ka pang hinayupak ka! Kanina pa kang hindot ka! Kanina ka pang hindot ka! Magsama-sama kayo lahat! Agay! Uh, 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 ah, ah! Isa hindi mo na namatay!
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam!
Chill lang, chill lang, birada mga support. Let's go. Now, fifteen sixteen score. Lamang sila, pero lamang tayo ng kapugian.
Mindset ba? Mindset?
Punta dito, laplapin kita. Ala! Ala! Si Alpha!
Bastos ka!
Gusto ng laplapan! Ako na lang tawagin mo, Alpha.
Matapakukul!
Oh my God, putang ina mo, Alpha! Anong pinagsasabi mong laplapin?
Etong sa'yo.
Alam mo ba yung sinasabi mo na laplapin? Alam mo ba yung meaning ng laplapin? Tara na! Laplapin na natin! Tara na! Ito na! Ito na! Ito na! Laplapin mo! Ay, puta. Papalag ka pa! Oy, oy, Eudora! Kirigin mo! Kirigin mo! Ay, di puta nga linti!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Vision, vision, vision! Vision! Des ka na, Alpha! Laplapin na des! Laplapin na des! Laplapin na des! It's a prank! Oy! Oy! His last kill! Is there, they're using their last kill all!
I just explaining first.
Okay.
Ginamit na nila lahat yung kapangyarihan nila! Ito, ito. Uh, kan muna tayo. Ah, uh, team, teamwork, teamwork, teamwork. O, yan na. Papasok ko. Ay, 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 gago, gago. Nasilip tayo. Wait lang, wait lang. Sama-sama, sama-sama. Sama, sama-sama, sama-sama. Ito, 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 ito. Si Kare, si Kare. Si Kare, salvage. Salvage, si Kare.
Matapakukul!
Salvage, si Kare, salvage. Bilisan nyo. Wala akong vision, wala akong vision. Kirigin mo, kirigin mo, kirigin mo. Ayan na. Putang ina mo, Kare. Anong ginagawa mo? Basak. Oh, papunta na sila dito sa atin. Wait lang. I need vision. Ako, ako mauna, ako mauna. Ayan o. Unahin natin yan. Yan. Uy, wala kayo, wala kayo, wala kayo. Putang ina. Ba't di kayo sumunod?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Uy, tara, tapusin na natin to. Tara, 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 tara. Split tayo. Tapusin na natin to. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Atin na to! Atin na to! Atin Atin na to! Atin na to!
Magaling kang kupal ka.
Ay, sis! Yan ang nga sinasabi ko eh, ha. Hindi nyo kayang top universe.
Ang galing! Ang galing!
You, you cannot fight with me. Oh, di ba? M V P yan.
Hindi, wow.
G G si Alpha Itlog, eh, no? Wow, ang Alpha Itlog. Ha! Ibirada lang natin itlog ni Alpha Itlog, eh, no?